Magandang umaga po mga kainsan. Tayo po'y maagap bumaba po. Nag-spray na po tayo ng halaman mga kainsan. Takatapos laang. Ay nagkapilaan kanina. Ay di na po kami almusal. Yan. Hindi daw pa rin po na almusal ang inay at itay. Pipiritos po tayo ng tuyo. Tuyo mga kainsan. Almusal po. Oh. Para po bang masarap ay tuyo? Ano ah? Ito po ay ginto sa abroad mga kainsan. Ay, ino kay OFW ay aba. Ay ginto. Yan, ang sarap. Ah, ah. Tapos po ay may pigang kalamansi. Yan ang agap din po ni Elmer. Oh. Mag-aano po si Elmer. Magagas cutter po. Oh, panay ang sounds ng itay ay, mga kainsan. Binili ni Mrs. po ng speaker si tatay. Aw. Panay ang sounds. Oh. Tuyo. Dapat pala itlog muna ano. Oh, ito po'y ano, mga kainsan. May kalamansi laang. Ay katalo na. Kakain muna tayo, Kuya Amigo.
Sige, ay yari na.
Kumain ka na ba?
Magdadala mo ng papaya. May
Oo, meron dyan, Otoy. Yan, ang ganda po ng sikat ng araw. Mga kaisan, may talong pa po din yung natira. Pumitas po ang itay ay. Kahapon, inulam po ni nanay. Yung mag-asawa. Pampirito po, kasarapan po ito. Yo, sarap. Ganggaburuti. Ano muning ko? Ba't kinasunod sa akin? Ha? Nakaamoy ka ng tuyo morning ko, ano? Good morning. Neng? Dali na. Dali. Naalala ko naman po yung mga pusa ko sa Kuwait eh. Yan, hello nga po pala kay ate. Doon sa nagpapakain natin yung mga pusa nating naiwan dati. Ilang buwan din akong ano din eh, stress po. Kumbaga iniisip ko din po ba? Hindi nakakain yung iba.
Ay, ari pala buntis na rin kay tatay na pala eh. Nag-alip po yun na mga kainsan. Hindi, walang langis. Hindi ko masyado na nilalangisan mga kainsan. Para hindi uminom. Oh, yari na po. Oh. May isa pa palang naiwan. Oh. Talong po, itlog. Ay, ari po pwede na sa akin. Pipigan ko lang ng kalamansi. Iya. Ay, aanhin pa ba? Ano mga kainsan? Ayos na yan. Sarap nito. Naku po. Kakain po. Tuyo. Sausaw sa suka. Kape po.
Sarap na rin tayo ano.
Kapeng barako po. Oh. Galing po kay Nini. Kay Ate Joy.
Magpapadala ulit ako.
Doon yan, kay Nini. Binigay namin. Saka mga puting damit. Saka mga jacket. Na maliit.
Fried. Tuyo.
Tuyo.
Kakain po tayo.
Kain po.
Sarap ba?
Kain po. Masarap ang talong. Bale, tatanim po ulit ng mga upo po. Ang variety po nito ay mga mayumi po. Ating sa kabila po ay kalabasa. May basa pa po ang lupa. Na mga kainsan, yan po ay nasa 100 ano po. 100 upo. Yan, tinanim po natin. Ito po ay sa mga ano po, sa mga pag-itan ng talungan. Yan. Ito po yung kabaak na burol. Yan. Malalago na rin po ang talong. Halos ganyan na po lahat. Toy. Yan, si Kuya Miko po. Ngayon naman po, tatanim po tayo ng ano, ng, ang tawag po na rin, okra. Do sa kabila po, at saka po pakwan. Saka po ano, okra po at saka pakwan. Are, saka kalabasa. Tatanim na rin po natin.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan.
Tapos ay papaya. Hindi ko na po muna dinamuhan para po baka po biglang mag-init. Pampalilom din po yan. Okra. Tapos po ay melon, watermelon. Tapos ay papaya. Pagitna po, gitna. Para ang ilalim ay meron din. Tapos ito po ay kabang kalabasa naman. Yan.
Tapos po ay yung naando natin. Bukas po natin tatamnan yung kabang okra natin dun mga kaisan, isang luang na malaki. Yung kabila. Pero yung po, may tanim na rin talong yung ating ibaba. Yung malawak po. May tanim na rin yun. Okra at saka po mais bukas. Yan. Ang pagsisimula po. Ay gawa ng ano po ay. Ako po yung nagtanim noon ng repolyo, namatay po. Ngayon simula na ng pag-ano, ng pagpapalawak po uli ng ating halamanan. Yan si Utol. Tol, palit na palit ang iyong yan ah.
<laughs> Ayaw magkakatong.
Ha? Ayaw magkakadamo ay.
<laughs>
Utol, pwede palang sangatan na uli ng talong ari.
Pwede na kaya?
Oo, pailan-ilan.
Siya?
Pwede na.
Mm.
Bale, ano Utol, ang naitanim kong papaya ay nasa 100.
Ah, pagkadami ano. Madalang pa yun ano.
Yung kabila ay nasa 100 din. Apakadami ng papaya.
Madalang pa yun.
Oo, madalang-dalang tanim ko.
<clears throat>
200 papaya, kaya marami na yun.
Pagkadami yan. Utol nga din na ko ay. Hindi na magkaigay. <laughs> Ah, ari.
25 piraso ano?
Ilang, ano ba re?
200 piraso.
Ah. Kadami na yan.
Yung aring kabala na rin, puro papaya na rin yan ay.
Makakarga mo yung kubuta diyan.
Ha?
Hindi kakayanin nung patricycle.
Yung kubuta nga ang panghakot po namin. At ito po ay organic po. Tapos mga kaisan, yung pong nasa mga malalayong lugar, pwede, lugar. Si Utol po magtatanim din ng papaya.
Sa kabila. Sa kare.
Pwede na po kayong mag-order po sa amin mga kaisan sa online. Oh, kumbaga pwedeng ipadala sa Metro Manila, no?
Oo.
Calamba, basta dito sa Quezon, Cavite. Yan. Kumbaga presyong ano lang naman po yun. Presyong kaibigan po. Kumbaga hindi na rin po kumbaga tatagain sa presyo ba.
Oo.
Pero yan po naman ay talagang siguro ay semi-organic, pero gusto ko maging pure organic po siya yung papaya natin. May kasabayan nga ako doon, tayabasin din.
Mm.
Ang tinatanim niyang Red Lady ay nasa 1-2.
Oh.
Aba, pakalawa.
Ah, pagkadami nun. Isang kabuuan ito.
Pag ari mabubuksan natin utol, aring kabaak na ari.
Ah.
Yung kabilang yan, kasya baka siguro 1,000 dyan.
Ganda.
Tayo ay oo.
Ang dami niyan.
Maraming walang trabaho ay para po dagdag ano din.
Ayos lang, marami. Income din nila. Yung bebe pwede pa rin dun ay.
Oo, tamnan mo din utol yun. Ipagtatanim na pwede na yung iyo.
Ay, hindi pa, liit pa. Piyakat sa akin kay Ryan. Maliit pa.
Maliit pa.
Malalanta pa sa init. Ari kain ari ay. Matigtig sa init yan.
Ay, ari utol ay ano. Pag ari may 3 buwan, kaya na mga Red Lady.
Ay, sabog. Yan pala parang palay din.
Ha?
3 months.
Oo.
Ilang taon naman yung ganyan?
Lalagyan ko ba utol ng nagtesting na kami ng Ate Sara mo, yung bang parang sa mansanas para hindi siya malanig.
Ayo.
Oo, pang online po ito. Di pag maraming nabili, di
O, namamahingat pagkainit aba.
yan ang init nga. Eh. Yari ko na.
Eh.
Yari na din yung ano doon. Ang dami kong tanim na upo.
Sumiko ah.
Oo.